Si Kiray Celis, ang pinakamamahal na dating child star na naging matagumpay na negosyante, ay sa wakas ay nagpapaalam na sa buhay single at tumuntong sa isang bagong kabanata, ang kasal. Matapos ang mga taon na magkasama, siya at ang kanyang longtime boyfriend na si Stephan Estopia ay nagpakasal. At habang itinago ng mag-asawa ang petsa ng kanilang kasal, si Kiray ay nasa makapal na paghahanda sa kasal at hindi niya ito sugarcoating, sa isang eksklusibong panayam sa pagdiriwang ng kaarawan ni Steve George, na tinaguriang pinakabatang C E sa bansa, si Kiray ay nagbigay ng panloob na pagtingin sa mga tagahanga kung gaano kalaki ang pagpaplano ng kasal. Hindi ako na-inform, natatawa niyang sabi. Akala ko madali lang magpakasal. Akala ko madali lang magplano. Ang hirap pala. Si Kiray, na palaging hands-on sa bawat aspeto ng kanyang karera at personal na buhay, ay nagpahayag na siya ay kumukuha ng katulad na diskarte sa kanyang kasal. Inilalarawan ang sarili bilang ialigaga, ibinahagi niya kung paanong kahit ang pinakamaliit na detalye ay hinihingi ang kanyang buong atensyon. Napakaraming bagay na dapat asikasuhin, napakaliit na mga detalye, ngunit kailangan mong bigyang pansin ang mga ito, sabi niya. Yung imbitasyon, sapatos ng mga pupunta, syempre gusto mong maging perpekto. At syempre yung singer. Ang daming dapat asikasuhin, ewan ko ba. Food tasting, wine tasting, lahat yan. Pero higit pa sa workload, nabigla rin si Kiray sa sobrang halaga ng pagsasama-sama kahit ng intimate wedding. Nagulat ako, pag-amin niya. Kasi noong una, kalmado ako sa pag-aayos ng kasal. Hindi ko alam na marami pala ang dapat bayaran. Sa kabila ng mga hamon, sina Kiray at Stephan ay nahaharap sa lahat ng magkasama well, karamihan. Ibinahagi ni Kiray na siya ang nangunguna sa paggawa ng mga desisyon sa kasal, habang si Stephan ay nagbibigay sa kanya ng buong tiwala at suporta. Ako lang talaga ang sinungaling dahil ayaw kong may bayaran siya, pero hindi ako tumataya, she said with chuckle. So parang ako pa rin ang nag-aalaga kasi gusto ko ako ang matouch, hindi siya. Gusto ko, gusto ko, ayaw niya. Kasi alam ko, lagi niyang sinasabi, kung gusto mo, gusto ko rin. Pagdating sa kanyang gown, pinananatiling misteryoso ni Kiray ang mga bagay ngunit kinumpirma na handa na ito. Tungkol naman sa entourage nila, handa na rin iyan, na finalize na ang mga bridesmaids, groomsmen, at wedding sponsors. Ang mag-asawa ay nagpasya sa isang mahigpit na intimate na pagdiriwang walang tagalabas, walang random na bisita, tanging ang kanilang pamilya at entourage. Basta para sa pamilya ko, para lang sa mga pamangkin ko, kamag-anak, wala na ang bilang isang daan, pare, sabi ni Kiray.
I mean, very, very, very select people invited to our wedding, like family and entourage, walang bisita. Darating ang mga kaibigan pero for the after party. And speaking of friends, while some of her closest showbiz pals will be part of the celebration, Kiray was quick to clarify, hindi sila bisita, entourage sila, matik kasi wala naman talaga akong bisita. Sobrang sakit ng ulo ko kung paano ko sila ma-accommodate. Para kay Kiray, kahit na ang isang headcount na isang daan hanggang isang daan at limampu na bisita ay pakiramdam na intimate, kung isasaalang-alang kung gaano karaming tao ang gusto nilang imbitahan ni Stephan. Nagulat ako kasi nung huli kong update sa'yo, sabi ko magiging intimate ang kasal ko. I apologize sa mga nanood kasi sabi ko isang daan to isang daan at limampu people were invited, pero hindi naman intimate. Akala ko intimate pero para sa akin, sa dami ng gusto kong imbitahan, sa dami ng kaibigan namin ng partner ko, masakit na sa isang daan, masakit na sa ulo ko. Noong Abril, nagpakabog ang puso ni Kiray nang ibahagi niya ang balita ng kanyang engagement. Nagpropose si Stephan sa isang magandang setting sa tabing dagat, simple, sweet, at puno ng pagmamahal. At ngayon, ilang buwan na lang ang natitira bago nila sabihin ang kanilang T I dos, ang mag-asawa ay hanggang tuhod sa lahat ng kaguluhan at kagalakan na dulot ng pagpaplano ng perpektong kasal. Hindi makapaghintay ang mga tagahanga na makita si Kiray na maglakad sa pasilyo at simulan ang bagong paglalakbay na ito, ngunit kung mayroong anumang malinaw mula sa kanyang pinakabagong mga update ito ay na kahit sa gitna ng stress, ginagawa niya ito sa kanyang paraan na may puso, katatawanan at buong pagmamahal. Congratulations in advance kina Kiray at Stephan. Kami ay sabik na maghihintay para sa higit pang mga update sa kasal at marahil kahit na ilang sneak silip ng inaabangang bridal gown na iyon.